Matagal-tagal na nga itong pinlano at sa wakas natuloy na din. Hello everyone! For today's vlog ay pupunta nga kami sa West Edmonton Mall. At ngayong araw din pala ay mamimit namin ang ibang mga vloggers dito sa Edmonton. Si Sandro talaga, every time na makakita siya ng ganito ay nahingi talaga yan ng coins para makapag-wish. Medyo natakot nga ako at napalapit siya ng sobra do sa tubig ay baka mahulog. At habang nag-iikot-ikot nga kami dito sa mall ay nakakita nga kami ng Ferrari na nakaraffle. At ang total value nga daw nito ay $369,000. Grabe, presyo na rin yun ng isang bahay. At trivia lang pala na ang West Edmonton Mall, ito nga ang pinakamalaking mall dito sa buong Canada. Abay dito lang naman sa mall na to ay may napakalaking barko. At ngayon ko nga lang din nalaman na pwede ka rin pala mag-boating-boating dito. Mukha lang mababaw pero actually sobrang lalim ng tubig. Alam niyo naman na kapag ganito may mga free taste ay hindi natin inaayawan yan. At in fairness, first time ko nga lang makakatikim nito at hindi naman ako nabigo at masarap nga. At bumili nga rin si Ate Mabel na napakadami at shinare rin naman niya sa amin. At hello din po pala sa lahat ng mga followers and supporters na na-meet namin dito sa mall. It was nice meeting all of you po. Dahil nandito na rin naman tayo sa pinakamalaking mall dito sa Canada, syempre umaura-aura na rin ako. Akala nyo siguro chinacharot-charot ko kayo na may barko dito, no? Meron talaga. Actually, pwede ka pa nga sumakay. At syempre, bilang nagsama-sama nga ang mga vloggers, hindi pwedeng walang TikTok. Hindi ko nga lang masama yung audio ng clip na to, baka tayo mapagalitan ni Lolo Mets. Sino siya? Oh, yun na lang, wag na tayong kumanta. <laughs> At para naman mag-enjoy ang mga bagets ay dito rin naman kami dumiretso sa Legoland. Sobrang nakakatuwa nga si Sandro dahil ang galing nga nitong nabuo niya. Medyo nakakailang paikot-ikot na rin kami kaya nga nagutom na rin. Meron din palang potato corner dito kaya umorder na rin ako na fries. At syempre sour cream yung flavor at yun yung favorite naming lahat. Hindi rin kasi namin masyado bet yung cheese nila. Pagkatapos namin dito kumain, nagkwentuhan ng saglit at umuwi na rin. At ito nga si Cassie, abi nagpapahawak na, pagod na. At pagkadiretso naman namin dito sa Airbnb, ay inaya ko nga rin si Papa na maglaro. Hindi ko sure kung anong tawag sa laro na to, basta parang football, ganon.
Another one, Jacob. Yeah. For me, Jacob.
<laughs> Vlogger yan. Dati si Kuya Carlo.
Vlogger!
Sa akin, ito yan. Vlog pa more. <laughs> Una.
Oh, take two. Isa pa. Lakad-lakad lang tayo konti sa neighborhood.
Kaya mo yan. Oh, lakad. Tapos ganyan. Tapos pag ayaw ulit, ulitin natin.
Oo.
<laughs> Oh, tingin dito ng konti. Oh, di ba? Hi, hi.
Oh, nahiya.
Oh, nahiya.
Okay, mamaya-maya na lang.
Mamaya, oh, papasok na. Oh, tapos mag-reels yan.
Ito eh, may apple oh.
Oo, medyo malaki nga eh.
Parang abot naman natin.
Tingnan natin, tingnan natin. Paabot natin kay papa mo.
<laughs> Kaso baka magalit yung kapitbahay.
Hindi yan. Nahuhulog nga siya eh.
Okay lang yan. Hindi naman nila kinakain yan eh.
Oo.
Sabagay.
Hindi sila magagalit.
<laughs> Nag-recruit si Mami Ann in Canada.
Oo. Kuha tayo ng apple.
<laughs> Nag-recruit.
Kasi mahal yan sa <laughs> Pilipinas.
Yeah.
Papadala namin dyan sa inyo.
Tama, nahuhulog lang nga siya.
Comment mine. Comment mine na lang po.
Oo nga, tingnan mo yung malaki.
Wala,
Ano, pili kayo?
Si Papa mo.
nahulog nga. Oh.
Yun ang malaki, oh.
Ano gusto niyo?
Yung kuya, oh. Yan, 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 yan. Hindi, yung video ako si kuya.
Oh, hindi po ako yan. Labas po kami dyan. Oh, ayun, nahulog.
Oh!
Ayun.
Ano ba?
Bago pala.
Tingin, tingin. Oh.
Wala pang ano. Walang kagat ng
Oh.
Oh, di ba?
mga ibon.
Pengi isa.
Oh.
Tikman na yan. Taste test.
Yung iba nahuhulog lang sa sobrang hinog na.
Yeah, sayang oh.
Mm.
Ang dami.
<coughs> Ayun, ang lalaki na nasa.
Tutukain niya ng mga ano, no?
Ibon.
Kakainin nila yan.
Ibon. Tapos mga worm.
Nandun, yun ang pinakamalaki. Ayun yun. Yun.
Ay, oo nga.
Iba green ko.
Ang laki na, no.
Ito actually kasi sobrang ang asim pa niyan pag green na green. Yung pinuntahan natin may ganyan din, di ba?
Ayun, oh, papa. Oh. Ay, kaso super taas.
Asan?
Ayun, oh. Ayun, oh.
Oh, mamaya sabihin nyo na naman yung video. Ayan, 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 oh, kita ang utak.
<laughs> Hindi. Ito, patingnan mo na sa video.
Isa pa nga, uy. Saan?
Asi, asaan?
Tingnan mo ba? Saan?
Asan ba? Asan?
Success nga ang pagkuha natin ng apple at nakakuha nga kami ng dalawa. Agad nga namin itong hinugasan para malaman kung matamis ba o hindi. Hindi nga namin in-expect pero grabe ang tamis nga nito. At para nga makasigurado ay pinatikim ko nga rin ito kay Mami Ann in Canada. At sabi nga niya matamis din daw.
Papa, masarap. Tikman mo.
Masarap nga. Lasang apple, di ba?
Sobrang sarap. Kumuha na ako. Let's go.
Ah, let's go.
Dapat isang sako pare, makuha mo dyan ah.
Let's go.
Ang sarap.
<laughs> Dali, mabawi man lang natin yung binayad sa Airbnb. <laughs>
Oo nga.
Talaga naman madami na itong kukunin namin at kumuha na nga ako ng plastic. Yun nga lang, pagdating namin doon ay may CCTV pala. Magdo-doorbell na sana kami doon sa bahay ng may-ari at magpapaalam nga kung pwede kumuha ng apples. Nang bigla may dumating na mga bisita ang mga Edmonton vloggers. Dumating ang Team Palamig, si Kuya Momon TV, Madam TV, si Prince, Pinoy Yeg, pati si Kiko the Vlogger. Kaya hindi na nga rin natuloy yung pagkuha namin ng apples at nakipagbanding na nga lang din kami sa kanila. Kahapon nga sobrang daming dumating na food at ewan ko ba dahil napakadaming ng vloggers dito sa Airbnb namin ay parang nahiya ako. Nahiya nga ako mag-video ng mga time na yun at hindi nga rin ako nakapag-thank you sa mga sponsor ng aming mga food. Kaya ngayon na nga lang din ako magte-thank you at ito nga po pala yung mga page nila. Yeg Pizza on Wheels, Tasty Cooking by Jeff, Tina's Kitchen, Jen's Kitchen, at syempre Aviva Hotdog by FTG Foods. Ay grabe, sobrang nag-enjoy nga ako sa gabing ito at nagawa nga kami ng content ng Spill It or Drink It Challenge. Pero syempre, kailangan na nga din magpaalam ng lahat at gumagabi na rin at kailangan na magpahinga. Pero alam niyo naman kapag nagpaalam na nga, hindi pa talaga magpapaalam yan, kailangan muna may TikTok entry. Kaya yung paalamanan nga umabot ng 30 minutes. Sobrang nabitin nga ang lahat sa bonding na to kaya sana matuloy naman next time dito naman sa amin sa Calgary. Yun lang naman po ang mga chika natin for today's vlog. Thank you so much po for watching!